Maligayang pagdating sa kwentong Bibliya. Isipin ang isang lungsod na napakasama, puno ng dugo at kalupitan na kahit isang propeta ng Diyos ay mas gugustuhin pang tumakas patungo sa ang mga dulo ng mundo kaysa tingnan ito sa mga mata. Ang lungsod na ito ay Nineveh, ang tumitibok na puso ng imperyo ng Asiria, isang kaharian na itinayo sa ibabaw ng mga tumpok ng mga bangkay at sigaw ng sakit. Ang mga mandirigma nito ay kinatatakutan na parang mga halimaw. Alam ng idolatriya nito walang hangganan at ang karahasan nito, sabi nila, ay nagpanginig kahit sa pinakamatapang. Pagkatapos ang Diyos ipinahayag, ang panahon ng awa ay nagtatapos. Ngunit bago ang pagkawasak noon ay parang kidlat, may ginawa ang lumikha na hindi inaasahan. Isinugo niya si Jonas, isang nag-aatubili at natatakot na propeta, upang iligtas ang isa na huling mensahe, isang huling babala, isang huling pagkakataon. Ngayon ay bubuksan natin ang mga pintuan ng Nineveh at tititigan sa dilim na minsang tumira doon, upang maunawaan kung sino ang malupit na mga taong ito, kung bakit pinili ng Diyos na iligtas sila, at anong nakakagulat na mensahe ang kwentong ito ay nagdadala para sa ating mga araw. Ihanda ang iyong sarili. Ito ay isa sa mga pinakanakababahala at pinakanagbabagong mga salaysay sa buong Biblia. Ang mga Ninevean, mga naninirahan sa dakilang lungsod ng Nineveh, ay mga tao na ang kasaysayan at mga gawi ay nag-iwan ng hindi maalis na marka sa alaala ng unang panahon. Ang Nineveh, isa sa pinakamatanda at pinakakahangahangang mga lungsod sa sinaunang mundo, ay bumangon sa kamahalan sa pampang ng Tigris River sa gitna ng Asiria. Sa paglipas ng mga siglo, umunlad ang lungsod na naging gulugod ng isang malawak at makapangyarihang imperyo na nangingibabaw sa mga teritoryong pagmamay-ari na ngayon ng Iraq, Syria at Turkey. Ang pinagmulan ng Nineveh ay nagmula sa aklat ng Genesis na nagtatala na ito ay itinatag ni Nimrod, isa sa mga unang pinuno na bumangon pagkatapos ng malaking baha. Ito ay minarkahan hindi lamang ang bukang liwayway ng mga dakilang imperyo, kundi inilarawan din ang pag-usbong ng isang sibilisasyong dala ng ambisyon at kapangyarihan. Sa paglipas ng panahon, ang Nineveh ay naging sentro ng isang pandaigdigang superpower, lalo na sa ilalim ng pamamahala ni Sinakirib.
Sa panahon ng kaniyang paghahari, ang lungsod ay itinaas sa kabisera ng Asiria, na naging pangunahing metropolis ng isang imperyo na umaabot sa malalawak na rehiyon ng Gitnang Silangan. Ang napakalaking pader na nakapalibot sa Nineveh ay bahagi lamang ng ganda ng arkitektura nito. Ang mararangyang mga palasyo na sumasalamin sa karangyaan at prestihiyo ng imperyo, at ang mga maringal na templo nito na nakatuon sa mga Diyos ng Asiria ay nakatayo bilang mga simbolo ng kapangyarihan na lumampas sa militar, na naglalaman din ng isang matibay na pundasyon ng relihiyon at kultura. Inilalarawan ng Bibliya ang Nineveh na napakalawak anupat kakailanganin ng 3 buong araw upang madaanan ito. Ang imaheng ito ay hindi lamang naka-highlight sa pisikal na magnitude ng lungsod, ngunit kinakatawan din ang ganap na pangingibabaw ng Asiria sa mga nakapalibot na lupain na binibigyang diin ang impluensya nito sa balanse ng kapangyarihan sa sinaunang malapit sa silangan. Higit pa sa pisikal na kadakilaan nito, ang Nineveh ay namumukod tangi dahil sa komplikadong istrukturang administratibo at kayamanan ng kultura. Mga lansangan ng lungsod abala sa masiglang kalakalan at ang arkitektura nito ay nagpapakita ng pagiging sopistikado na minarkahan ang tugatog ng sibilisasyong Assyrian. Ang Nineveh ay isang maunlad na lungsod kung saan ang kasaganaan ay umabot hindi lamang sa mga gusali nito kundi maging sa mahusay na administrasyon na nagpapanatili sa kontrol ng imperyo. Ngunit sa likod ng lahat ng kadakilaan na ito, isang malalim na kadiliman ang nagsimulang masira sa puso ng lungsod. Ang tila balwarte ng sibilisasyon ay sa katotohanan ay binibigatan ng tiwaling moralidad na pinalakas ng mga baluktot na gawain at pagpapahalaga. Ang mga Ninevita ay kilala sa kanilang marubdob na pagsamba sa mga paganong Diyos at ang kanilang moralidad ay unti-unting naalis sa katarungan ng Diyos. Ang karahasan ay ang pinakatahasang pagmuni-muni ng pagkabulok na ito. Dahil sa napakalaking kapangyarihang militar nito, ang Nineveh ay naging kasing kahulugan ng terorismo at pang-aapi, at ang mga paraan ng pananakop nito ay napakalupit anupat umalingawngaw ang mga ito sa takot ng mga kalapit na bansa. Inilalarawan ng propetang si Nahum sa kanyang mga pangitain ang Nineveh bilang isang lungsod ng dugo, isang metapora na ganap na nakakuha ng walang humpay na kalupitan na namuno sa lungsod. Ang mga inskripsyon at iskultura na naiwan ng mga hari ng Asiria na nagdiriwang ng kanilang mga tagumpay ay tumatayo bilang mga patotoo ng mabangis na kalupitan ng imperyo.
Ang mga larawan ng pagtakas, pagpugot, at malupit na pagpapahirap ay ipinakita bilang mga tropeyo ng digmaan na ipinagmamalaking ipinakita bilang mga simbolo ng ganap na kapangyarihan na ginamit ng hilaw na puwersa laban sa mga kaaway ng Asiria. Ang karahasan sa Nineveh ay hindi lamang isang taktika ng digmaan, ngunit bahagi ng mismong pagkakakilanlan nito. Hindi basta-basta nanakop ang imperyo ng Asiria. Nawasak ito sa isang sistematiko at walang kapintasang paraan na nagiiwan ng mga bakas ng pagdurusa saan man ito magpunta. Ang mga kilos na ito ng matinding kalupitan ay hindi mga lihim, ngunit mga panoorin sa publiko, isang malinaw na babala sa sinumang nangahas na hamunin ang imperyo. Ang kapangyarihan ng Nineveh ay nakasalalay sa kakayahang takutin at pasakop, at itinuring ng mga Nineve ang gayong mga gawain bilang mahalaga sa pagpapanatili ng kontrol. Ang lunsod na kumikinang sa kayamanan at kasaganaan ay lalong lumulubog sa hukay ng pagkabulok ng moral. Ang mga gawaing ito ng takot ay hindi lamang nagpatibay sa pangingibabaw ng Nineveh sa ibang mga tao, ngunit minarkahan din ang kasaysayan nito ng lalim ng karahasan na imposibleng mabura. Ang mga eksenang ito ng kalupitan na inilalarawan sa parehong sining at mga inskripsyon ay nagpapakita ng isang imperyo na ang kadakilaan ay hindi maihihiwalay sa kakayahang magpasakop at magpakalat ng takot sa ibang mga bansa. Ang Nineveh, kasama ang lahat ng kayamanan, kapangyarihan at karilagan nito, ay naging simbolo ng pang-aapi, takot at karahasan. Ang reputasyon nito para sa kalupitan ay umalingawngaw sa mga henerasyon, na nakatayo bilang isang halimbawa kung paano ang pag-abuso sa kapangyarihan at walang humpay na kalupitan ay maaaring makapinsala sa isang bansa hanggang sa hindi na nito kinikilala ang mga halaga ng katarungan at sangkatauhan. Ang mga mananakop ng Asiria ay hindi lamang nagwagi sa labanan, tiniyak nila ang kanilang supremacy sa pamamagitan ng hindi makatao na mga pamamaraan, mga kalupitan na naging nakaukit sa kasaysayan. Kabilang sa mga pinakakinatatakutan ay ang mga gawa ng pagpuputol ng buhay sa mga bilanggo, pagdurog sa mga mata ng kanilang mga kaaway, pagputol ng mga paa, at kahit pagpaypay sa mga nangahas na sumuway sa kanilang autoridad. Ang mga eksenang ito ng katatakutan ay ipinakita sa publiko bilang mga tropeyo, hindi lamang sa takutin ang kanilang mga kaaway, ngunit bilang isang malupit na paalala ng kanilang ganap na kapangyarihan.
Para sa mga Nineve, ang karahasan ay hindi isang resulta ng digmaan, ngunit isang maingat na binalak at naisakatuparan ng diskarte, isang taktika upang magarantiya ang dominasyon at ang pagpapasakop ng mga nasakop na tao. Ang brutalidad ay hindi lamang sa larangan ng digmaan. Ito ay hinabi sa mismong tela ng lipunan ng Nineveh. Ang lungsod, malayo sa pagiging isang tanglaw ng sibilisasyon at katarungan, ay batik sa moral na katiwalian na dumidungis sa bawat aspeto ng pang-araw-araw na buhay. Ang Assyrians isang simbolo ng kapangyarihan at isang pagpapahayag ng autoridad. Ang mga namumuno mismo ay hindi lamang nagparaya sa ganoon kalupitan. Niluwalhati nila ang mga ito na nakikita ang mga ito bilang patunay ng kanilang kawalang bisa. Para sa mga Nineve, ang karahasan ay naging isang lehitimong paraan upang ipakita ang kanilang superioridad sa ibang mga bansa, isang paraan upang patunayan na sila ay walang kapantay at hindi mapag-aalinlanganan. Ngunit ang Nineveh ay hindi lamang isang kapangyarihang militar. Ang kultura nito ay malalim na nakaugat isang tiwaling moralidad kung saan ang kalupitan at mga naninirahan. Pinagsamang lakas ng militar, ang pagsamba sa mga Diyos-Diyusan ay nangibabaw sa mga puso nito na may laganap na idolatriya ay lumikha ng isang lipunan kung saan ang karahasan at pang-aapi ay nakikita bilang natural at kinakailangan upang mapanatili ang kaayusan at kontrol. Bawat tagumpay, bawat ang pananakop ay namarkahan ng kahihiyan ng iba at ang pagmamataas ng mga pinuno nito ay nagniningning sa bawat gawa ng pagkasira at pananakot. Ang karahasan ay hindi lamang isang kasanayan ng digmaan. Ito ang salamin ng diwa ng isang bansa na nalayo sa mga pangunahing prinsipyo ng katarungan, pakikiramay at sangkatauhan.
Sa isang lipunan kung saan ang kalupitan ay tinanggap bilang pamantayan, ang konsepto ng awa o pagpapatawad ay hindi kayang unawain at ang kapalaran ng Nineveh na napinsala hanggang sa pinakaubod nito ay tinatakan. Ang mga Ninevita sa kanilang debosyon sa mga paganong Diyos, lalo na sa mga nauugnay na may digmaan, karahasan at pagkamayabong, pinalakas ang kanilang mga halaga ng dominasyon at kontrol. Ang kanilang mga kulto ay nagpakain ng isang sistema ng paniniwala na hindi lamang nagbibigay katwiran sa kanila
sa kanilang kalupitan, ngunit ipinagdiwang ang mga ito bilang bahagi ng kanilang banal na misyon. Itong timpla ng ang baluktot na espiritualidad at walang pigil na kalupitan ay ginawa ng Nineveh na isang tunay na simbolo ng kasamaan ng tao.
Ito ay hindi lamang isang malakas na imperyo, ngunit isang lungsod na minarkahan ng katiwalian sa moral. Hindi katakataka na ang Nineveh ay naging kasing kahulugan ng takot, puot at paghamak. Ang lakas ng militar nito at walang awa na pagkilos laban sa mga kaaway nito ang naging pinakakinatatakutan na lungsod sa panahon nito at kasabay nito ang pinakakinapupuotan. Kaya nang si Jonas ay isinugo ng Diyos upang mangaral sa mga Ninevita, ito ay hindi lamang isang paanyaya sa pagsisisi, ito ay isang halos hindi maisip na hamon. Paanong si Jonas ay makapaghahatid ng mensahe ng pag-asa sa isang tao na tila hindi matutubos, na ang mga puso ay nababad sa kasamaan at idolatriya? Para sa mga Israelita, ang mga Asiryano ay hindi lamang mga kaaway. Sila ay malulupit na mapang-api na naghasik ng pagkawasak at hindi mailarawang pagdurusa. Ang utos ng Diyos ay nakakatakot na misyon para sa sinumang propeta. Ang mga tao ng Nineveh ay tila hindi karapat-dapat sa awa. Gayunpaman, tiyak na dahil sa kanilang matinding katiwalian na ang awa ng Diyos ay naging higit na kahanga-hanga. Nang matanggap ni Jonas ang napakalaking gawaing ito, alam na alam niya kung sino ang Ninevita noon at kung ano ang kanilang kinakatawan. Ang mga taong dapat niyang pangangaralan ay siya ring nagdulot ng matinding pagdurusa sa kanyang sariling bayan. At ang kanyang pag-ayaw sa misyong ito ay kaagad. Sa halip na sundin ang Diyos, sinubukan niyang tumakas sa Tarsis, na malayo sa Nineveh hanggat maaari. Ang kanyang intensyon ay takasan ang responsibilidad na ibinigay sa kanya. Ngunit gaya ng sinumang tao na sumusubok na tumakas mula sa kalooban ng Diyos, natanto ni Jonas na walang sinuman makatakas sa Diyos. Isang kakilakilabot na bagyo ang bumangon sa dagat na ikinasawi ng mga lahat ng nakasakay sa barko ay nasa panganib. Nang malaman ng mga mandaragat na ito ay hindi ordinaryong bagyo, si Jonas, sa isang kilos ng pagsisisi, ay nagsiwalat na siya ang dahilan ng bagyong galit. Inihagis nila siya sa dagat at sa isang himala ay nilamon siya ng isang malaking isda na iniligtas ang kanyang buhay sa loob ng 3 araw at 3 gabi sa kailaliman ng dagat. Sa panahong iyon, si Jonas ay nakahiwalay at sa matinding paghihirap ay kinilala ang soberanya ng Diyos at sa malalim na pagsisisi nanalangin para sa kaligtasan.
Mula sa loob ng isda, si Jonas ay sumigaw sa Diyos na humihingi pagpapatawad at pangakong tutuparin ang misyon na ibinigay sa kanya. Nang marinig ng Diyos ang kanyang mga panalangin, isinuka siya ng isda sa tuyong lupa. At ang propeta nakatanggap ng bagong utos. Bumangon ka, pumunta ka sa Nineveh, ang dakilang lungsod, at ipahayag ang mensahe na sinasabi ko sa iyo. Sa pagkakataong ito ay wala ng takas. Hindi makatakbo si Jonas, wala na. Naglakbay siya patungo sa napakalaking lungsod na iyon, hindi alam kung ano ang naghihintay sa kanya. Ngunit may dalang direkta at walang humpay na mensahe. Sa loob ng 40 araw, ang Nineveh ay wawasakin maliban kung ito ay tumalikod sa kanyang masasamang paraan. Ito ang simula ng isa sa ang pinakanakakagulat at nakakaimpluwensyang mga yugto sa lahat ng kasaysayan ng Bibliya na nagpahayag hindi lamang ng katarungan ng Diyos, kundi pati na rin ang kanyang walang katapusang awa. Nang sa wakas ay naisagawa ni Jonas ang misyon na ibinigay sa kanya ng Diyos at nangaral sa Nineveh, ang reaksyon ng mga tao ay ganap na hindi inaasahan. Sa halip na kutyain o pag-uusig sa propeta gaya ng inaakala ng marami, tinanggap ng mga Ninevita ang mensaheng may pagsisisi at taos-pusong puso. Iniuulat ng Bibliya na mula sa pinakadakila hanggang sa pinakamaliit, lahat ay naniwala ang ipinahayag na salita. Ang epekto ng mensaheng iyon ay napakalalim na ang buong lungsod ay nag-ayuno. Sa isang sama-samang pagkilos ng kahihiyan at pagsisisi, lahat ng walang pagbubukod ay nagsuot ng sako, isang simbolo ng matinding kalungkutan at pagkilala sa kanilang mga kasalanan. Maging ang mga hayop ay kasama sa sigaw na ito para sa banal na awa. Ang hari ng Nineveh, nang marinig ang pangangaral ni Jonas, ay gumawa ng isang bagay na hindi inaasahan para sa isang monarko. Bumangon siya mula sa kanyang trono, inalis ang kanyang maharlika mga damit, nagtalukbong ng sako, at naupo sa abo na nagpapakita ng kanyang pagsuko sa harap ng Diyos. Pagkatapos ay ipinag-utos niya na ang lahat ng tao ay tumalikod sa karahasan, idolatriya at kasamaan na kinikilala na ang tanging paraan upang makatakas sa pagkawasak ay ang pagsisisi sa kanilang masasamang paraan.
Ang kilos na ito ng hari, bagaman tila desperado, ay isang tunay na pagpapakita ng pagbabago ng puso at saloobin. Ito ay isang pagbubukas sa tunay na espiritual na pagbabago. At ang sumunod ay isa sa pinakadakilang pagpapakita ng biyaya ng Diyos. Nang makita ang taimtim na pagsisisi ng mga Ninevita, sinuspinde ng Panginoon ang hatol ng pagkawasak na malapit nang mahulog sa lungsod. Ang lungsod na 40 araw lamang ang layo mula sa pagkawasak nito ay naligtas. Ang pagpapakita ng banal na awa na ito ay nagpapakita na kapag may tunay na pagsisisi, gaano man kalalim ang mga kasalanan, ang biyaya ng Diyos ay kayang baguhin kahit ang pinakamatigas na puso. Naranasan ng mga Nineve, isang tao na dating kinatatakutan ng buong rehiyon, ang kabutihan at kabutihan ng Panginoon. Pakikiramay. Ngunit sa kasamaang palad, tulad ng madalas na nangyari sa buong kasaysayan, ang pagbabagong ito ay hindi tumagal. Ang pagsisisi ng mga Ninevita, bagaman tunay at malalim, ay hindi napanatili ng mga sumunod na henerasyon. Ang henerasyon na nagpakumbaba sa sarili bago ang Diyos ay pinalitan ng iba na mabilis na nakalimutan ang biyayang kanilang natanggap at bumalik sa kanilang dating paraan ng pagsamba sa Diyos-Diyosan, karahasan at pagmamataas. Ang mga taong dating sumigaw ng awa ay naging simbolo na naman ng kalupitan at kawalang katarungan. Ang lungsod na dating yumukod sa banal, nagsimulang magtiwala sa lakas ng militar nito at ipinagmamalaki ang kayamanan nito na parang walang makakapagpabagsak dito. Sa kontekstong ito, ang mga propetang sina Nahum at Zefanias na may matinding sigasig at dalamhati ay nagpahayag ng mga masasakit na salita laban sa Nineveh. Partikular na inilarawan ni Nahum ang Nineveh bilang isang lungsod ng dugo kung saan nakahiga ang mga bangkay sa mga lansangan at ipinagyayabang ng mga mandirigma ang kanilang kalupitan. Nilinaw niya na sa kabila ng pagtitiis ng Diyos, hindi siya mabibigo na isagawa ang katarungan at darating ang panahon na aanihin ng Nineveh ang itinanim nito, ang kasamaan, kalupitan at karahasan na nagmarka sa kasaysayan nito. Si Zefanias mismo ang naghula na ang lunsod ay magiging tiwangwang, isang disyerto na pinaninirahan lamang ng mga hayop, isang malinaw na talinghaga na walang imperyo.
kahit paano makapangyarihan, makatiis sa paghatol ng Diyos. At habang ang kapalaran ng lungsod ay tinatakan noong 612 BC, isang malakas na alyansa sa pagitan ng Mes at ng Kalaldans ay pinalibutan at winasak ang Nineveh. Ang lungsod na dating simbolo ng kalakasan at kawalang tatag ay ngayon ay isang tambak ng mga guho na nag-iiwan ng pamana ng babala para sa mga susunod na henerasyon. Ang imperyo ng Asiria, kasama ang lahat ng kadakilaan nito, ay bumagsak. At ang Nineveh ay naglahong parang anino ng kung ano ito noon. Ang lungsod na dating tinatawag na dakila, ang Nineveh, ay ganap na naglaho anupat sa loob ng maraming siglo ang mga tao naniniwalang ang pagkakaroon nito ay mito lamang. Ang paghatol ng Diyos ay bumagsak sa isang tiyak na paraan na nagpapakita na ang kanyang pasensya ay maaaring mahaba, ngunit ito ay hindi walang katapusan. Ang Nineveh na minsan ay nakaranas ng banal na biyaya ay naging isang walang hanggang halimbawa na hindi maaaring pabayaan ng isang tao ang awa ng Diyos. Ito ay isang babala sa lahat na sa isang punto ay nag-iisip na maaari silang mamuhay ng immoral nang hindi nahaharap sa mga kahihinatnan. Ang kwento ng Nineveh ay nagdadala ng malalim na espiritual na mga aral na nananatiling napakahalaga sa ngayon. Una, ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay matiyaga at maawain na nag-aalok ng mga pagkakataon para sa pagsisisi, maging sa mga pinakadakilang makasalanan. Ang pinakamalupit na mga tao noong unang panahon ay binigyan ng pagkakataon na baguhin ang kanilang mga paraan at sa isang panahon ay nakaranas ng banal na habag. Itinuturo nito sa atin na walang kasalanang labis kung mayroong tapat at tunay na pagsisisi. Napakalawak ng awa ng Diyos at handang magpatawad, ngunit ang pagsisisi ay dapat na taos-puso. Sa kabilang banda, ang Nineveh ay nagsisilbi ring babala tungkol sa mga panganib ng pagwawalang bahala sa awa na iyon. Ang susunod na henerasyon na mabilis na bumalik sa kasalanan at katiwalian na nahaharap sa hindi maiiwasan paghatol. Itinuturo nito sa atin na ang espiritual na pagbabago ay hindi isang beses na pangyayari kundi isang patuloy na proseso. Hindi sapat na magsisi ng isang beses. Dapat tayong mamuhay sa pagsunod at katapatan sa Diyos, patuloy na binabago ang ating tipan sa Kanya at pagtalikod sa kasamaan.
Ang kwento ng Nineveh ay nagpapakita sa atin na ang pagbabago ng puso ay dapat panatilihin at dapat tayong magtiyaga sa katotohanan at katuwiran ng Diyos. Higit pa rito, ipinakikita ng kwento na ang katarungan ng Diyos ay tiyak at perpekto. Gaano man kalakas ang isang bansa o isang individual, walang sino man ang makakatakas sa banal na paghatol kapag nagpapatuloy sila sa kasamaan. Ang soberanya ng Diyos ay walang hangganan, at ang kanyang katarungan ay matutupad, maging sa pagtitiis o kalubhaan. Ang Nineveh, na nakaranas ng biyaya ng Diyos para sa isang panahon, ay tuluyang nawasak, nagsisilbing isang eternal na babala na ang oras para sa pagsuway ay may katapusan. Sa wakas, nalaman natin na kahit nasa gitna ng kalubhaan ng paghatol, kumikilos ang Diyos ng may layunin at karunungan na ginagabayan ang mga nagtitiwala sa Kanya. Ang paghatol ng Diyos ay hindi walang awa o walang saysay. Siya ay kumikilos ng may pang-unawa, alam na ang bawat kilos ng paghatol ay isang pagkakataong magturo, magtama, at madalas na magpanumbalik. Ang Nineveh, kung gayon, ay isang halimbawa ng awa, pagsisisi, at gayon din ang hindi maiiwasang kahihinatnan para sa mga nagpipilit na pagsuway. Ang pagtitiis ng Diyos ay hindi walang hanggan, at ang pagkakataon para sa pagsisisi, bagaman malaki, ay may hangganan. Ang kwento ng mga Nineve ay nagpapaalala sa atin na ang pagtitiis at awa ng Diyos ay napakalaki, ngunit hindi walang hanggan. Nag-aalok ang Diyos ng mga pagkakataon para sa pagsisisi, ngunit ang pagsuway at pagpupursige sa kasalanan ay may hindi maiiwasang kahihinatnan. Ang Nineveh, na nakaranas ng banal na biyaya sa loob ng ilang panahon, ay tuluyang nawasak, na nagsisilbing walang hanggang babala para sa ating lahat. Mahalagang kilalanin ang ating pagkakamali, hangarin ang pagbabago, at manatiling tapat sa mga daan ng Panginoon. Naway matutunan natin mula sa salaysay na ito na ang awa ng Diyos ay nagbabago ng mga puso, ngunit ang paghatol ay tiyak para sa mga tumatanggi sa katotohanan. Ngayon, mayroon tayong pagkakataong pagnilayan ang ating sariling buhay. Lumalakad ba tayo sa pagsunod at pagsisisi, o ang pagmamataas at kasalanan ba ang naglayo sa atin sa Panginoon? Kung naapektuhan ka ng kwentong ito, hayaang pukawin nito ang matinding pagnanais na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Ibahagi sa mga komento kung ano ang pinakanagulat sa kwentong ito at ibahagi ang video na ito para mas maraming tao ang matuto ng mga makapangyarihang aral na ito.
Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel at i-on ang mga abiso upang subaybayan ang aming mga paparating na video tungkol sa mga kuwento sa Bibliya na puno ng karunungan. Pagpalain ka nawa ng Diyos at ang iyong pamilya na gumabay sa iyong mga hakbang sa landas ng katotohanan at karunungan. See you soon.